Huli namin. Yan. Pangalawang area. Yan. Ibali impake namin sa ano, sa box.
Mga idol, lison.
Lison. Woo! Ito pa.
Lison.
Lison, lison.
Lison.
Woo!
Lison, idol.
Woo!
Lison.
Grabe.
Ang patay, idol.
Patay na mga idol, patay na.
Oh, idol. Idol.
Wow. Woo!
May naman matanggal. Idol.
Woo, pagkalaki. Idol oh, laki.
Idol.
Ayan, magandang umaga mga idol. Yan. Kaya ulit kami ng kitang. Pangalawang araw namin mga idol ni Papa dito sa laot. Balik kahapon, apat na pirasong suno. Yung natira mga idol, dalawang buhay lang. Yan, dalawa. Bali yung dalawa, patay. Sana ngayon may huli. Yan. Bali nakapag-area na kami kanina madaling araw mga idol. Yan, hatakin na lang namin ngayong alas 8 ng umaga. Sana may huli ito. Ayan yung kitang mga idol. Bandera na yan. Lison, lison.
Mga idol, lison.
Lison. Suno. Kamoy. Kamoy. Bugto na, bugto. Lunok mga idol, lunok. Pa, bitay pa, bitay. Ito pa rin yung isda pa.
Ito mo na. Media.
Ha?
Mga media ba?
Eh, kumiping. Oh, kuan. Nice aja. Haan. Haan mga idol oh. Good size ta. Cool. Buya kita, buya. Buya kita yang bisa. Ah, kutsilyo mga idol oh. Sabitan lang.
Ayan mga idol, yan na yung huli namin. Yung unang area. Bali, lilipat kami ng ano, ng spot ng bahura. Mga malapit dun sa amin. Sakaling may ano doon, may mga suno. Ayan yung nahuli namin mga idol. Kulang pa sa pamain.
Medyo malakas-lakas na kasi mga idol. Kaya dandan kami doon. Kasi doon ano, hindi masyado malakas. Medyo malayo-layo pa, hindi halos makita yung bukid.
Malo.
Oh. Boy.
Ha?
Boy, boy. Pagasi pa.
Yun, pabit.
Pagasi pa, pagasi.
Gising. Sige na bulun. Gandun.
Wayanan. Oh, idol.
Idol.
Ang laki. Woo!
Katay idol.
Sana mayroon pa kasama.
Idol. Wah.
Woo, laki. Di ba?
Sagisi.
Di sagisi mga idol, sagisi. Maliit lang. Grabe pagkasabita.
Tigas mo ng kandong ng bibig.
Bibig. Kuhan kutsilyo.
Ano sila to?
Ito, sa may piringganan.
Yun.
Ha? Ay, di.
Kami.
Abulin ko. May kasama pa yan.
Pandari pa. Puti. Isda. Kumanda. Kumanda, kundanda.
Ha?
Kundanda.
Tayo?
Kundanda, kundanda, patay, patay. Ang isda ba isda?
Sa?
Ay, lison.
Nalabagon.
Ha?
Nalabagon. Patay idol. Nalabagon.
Patay na mga idol.
Idol.
Laki.
Balabagon. Laki.
Patay na. Kanina pa siguro kumain yan. Isda, isda. Isda mga idol, isda. Torsilyo.
Si.
Torsilyo. Torsilyo.
Sige.
Sa ilalim mayroon pa mga idol. Torsilyo rin.
Ano torsilyo?
Oh.
Ano torsilyo, idol?
Torsilyo. Meron pa. Torsilyo. Meron pa.
Pagka-idol ng torsilyo.
Sabit. Saan na rin pa? Torsilyo ulit.
Yata, idol. Torsilyo.
Bato. Isda, isda.
Yeah.
Dua piraso na, idol.
Dalawa, dalawa. Woo! Uy, putian. Last. Isa pa, isa pa. Yeah.
Idol.
Woo!
Tayo din.
Salamin, salamin. Salamin, salamin.
Idol.
Andre pa. Isda, mga idol, isda.
Salamat, idol.
Ulpot. Ulpot. Huli namin. Yan. Pangalawang area. Yan. Ibali impake namin sa ano, sa box. Dugso. Ha? Dugso. Dugso mga idol, dugso. Woo! Dugso, dugso.
Idol, ito.
Uy. Maya maya. Maliit lang. Idol, maya maya. Tambarok. Isda mga idol, isda. Eh ba? Patay, patay, patay. Balabagon. Woo! Balabagon.
Idol.
Laki.
Idol, idol. Patay, idol.
Patay na mga idol, patay na.
Oh, idol. Idol.
Wow. Woo!
May naman matanggal. Idol.
Woo, pagkalaki. Idol oh, laki.
Idol. Dito pa.
Sana may kasama pa yan. Mga idol, may isda. Dalawa. Kasunod. Abante, abante.
Ha?
Abante.
Ka. Dugso. Ha? Dugso at saka putian. Yeah. Woo. Ito pa.
Ison.
Lison, lison.
Ison.
Woo.
Ison, idol.
Woo.
Ison.
Grabe. Kasunod. Oh.
Pwede lison dito.
Ha?
Ay, nakatukong sirigid to. Ginabi oh.
Bahura mo, bahura.
Kanina. Bali ito na isda namin. I-re-ice ko muna. Tsaka ito.
Yan, magandang umaga mga idol. Yan. Bali maghahatid kami ng isda mga idol. Dito kami sa papuntang Tinigiban. Yan, ihatid namin yung ano namin, yung mga huling ano, mga patay-patay. Tapos yung dalawang suno, ihatid din namin doon sa kabila. Yan. Magdi-dispose na tayo ng isda mga idol. Kasi konti na lang yung ano namin, yelo. Konti na lang yung ice. Medyo layo-layo pa konti. Maganda pa rin yung panahon mga idol, walang ano, walang gale warning. Baka maglaot kami ulit pagka-deliver namin mamaya. Pero i-ano muna namin, dispose muna namin mga idol kasi uwi pa kami. Ito mga idol, yun yung isda. Pa, kata pa.
Adik na yan.
Ipakonta, padawatan, oh.
Di pero po magdag ice.
Namin lang ice.
Wa pa siya magdag ice.
Ah.
Eh, karga man lang nila.
Ano kay diri kay abri na. Ay ato tagay stick kuan niya. Ana eh kuan.
Ayo si Martin.
Dungagi di, ang plastic. Ang plastic dia.
Tumba.
Oo, kuan na sa ni okay budlay po ang
Ang galunggong di.
Oh, aswa agi ice water.
Oh, so ate lang ko.
Di ni kan wala kuan, may barter.
Barko ang kauban kay nasa mga 200 kilos nga mga inganing isda dagko.
Kaya ito may barter.
Oo. Ang kauban ni mga 2 kilos gani nga. Ang mga kulang 100.
barter ka, baka barter na mo gabi eh. Ah.
Dito may gikan eh. Wala po.
Dili dili man. Wa, ibalik na kay nagtawag gani sila.
I-vlog sa i-vlog.
Na dire.
Ah, adi. Mga tunon tamo.
Oo. Nagkuha na gani sa mamo bayar ani 30 kilos dira lang. Kaya mo man lang ni bagsak-bagsak.
Ah.
Over na.
Nako, di man po kumupilit ana sa inyong kuan kay
May baka mo sa kilo ah. Sudan lang ba?
wagi ayo ang presyo sa isda kasi lang tingnan. Diri na lang ko kay wa ni kuan eh.
18 8. Lista na ka ang over 18.
Mas
May pagka maya-maya gabi nga na dagko kuan.
Kuat sa pangulong to.
Mga kinawilan sa Pangulong ba?
Kinawilan, pangulong.
yahak lang dako.
Sa uling.
Si kuya habo mo kuha kay grabe isda.
Kinawil.
Unya.
Na pangulong ng laod ada kan kayo. Tabunan tani kay
So, kami pag magbarter, wa may di man mo hatag.
hindi na ko sa
Di may kontak mo sa barko, muhatag mo sa isda.
Ah, pero kung may kontak,
Tapos may damong oh kay mutawag man sila unsay dad-on ninyo nga
Muhatag man isda.
kung wa kay kontak di ka mahatagan.
kuan. Oh, unsay daan ninyo nga kini ang mga
Ay dili.
Barter, barter.
barter mo dad-on ninyo dito.
Masaya na tay. Masaya.
Isa pa.
Ali lang ali. Ah.
Nalista nimo tong over?
Uber.
Oh, pila to? Ka kilo?
18-8. Tama ba?
Oh.
Isot.
18 to.
Oo. Kuan sa kuan. Suno.
Kini matestingan kining suno aron unsay. Ano salted eh.
Sa kita.
Nga na mga good size.
Oo, mo nang good size.
Oh, kini mga good size.
Oo.
Mo man akong kuha sila dati nila ko no.
Oh, gulong, gulong.
Oy, oh, to sobra gatos mao na.
Mahal pa to sa una. Inihit kay isda gid. Wa gid to kay isda-isda to turay gani.
Kuan to, bagyo-bagyo to.
Oh, gidusan ko lag turay pila to kilo paabot sa palengke nag-ilog gani ako mga pinsan ang uban
Bagyo-bagyo. Ah.
<laughs>
wa gay kakuha. Pag otrong balik, pag igo may turay di na gid manguha.
Awa na.
Gidaing ko pa.
Anong pakuha na po na matambaka?
5 size gang. Sorted.
Wala dito.
Ano pa sirang galunggong oh.
Ini pusit karon ay. Katong buwan sa
Kini ngun ani bisag unsa kadagko sa dugso diri third class hindi mo nimo kuan sa assorted ni. Ambot ngano man ning
Hindi lang tayo nung nagibutan na tayong kuan tayo. Kapis na pang kuan dito.
Yang mga isla kay lagi isda nang namakal diha.
Di kay tubig tubig man.
pislat na ano. Third class na bisi 98. Utang.
Kasi butang dito.
Hindi na utang kay
Ano kay kamadala na do? Iya ba nang sa man ako?
tingnan. Ito ni Junjun.
Gataan, gatain.
Ay sila mo kit-kit ana.
<laughs>
Ikaw ayo pating.
Ang among sakay basig kasapanta.
Ha?
Among amo mo sakay karon.
Ah.
Usa kay si Mampit.
Pa Amerikano, foreigner.
Alam kita.
Ah,
<laughs> Kita ta bawal ba.
pansudan na ba? Asa uli sa Dragoton?
Oh, sa resort na sila. Na sila kay bisag off season.
Asa resort yan? Sige, sige yapon.
Sige, pero luya na no, kay mga Pinoy ang karaghana mga bisita nila.
Ah, <laughs> local.
Mga lokal.
So barangunan mo uli.
Oh.
Makapas nga to nagbasnig ko. Nagbasnig ko sa makapas.
Si Tata.
Ha?
Oh. Ah, kaila mo?
Ah, do kay may dito sa kuan day may dito sa patultulan.
Ah,
Isa lang may kagrupo ni makapas na.
karon na turista na ka.
Oh.
Oh, ay nindot ang imong hanap buhay.
Paway sa dagat eh.
Nahuman ang bangka ni Yoyo dia.
Ay.
Ang katong bangka niya bakal kang Kagawad King.
Ah, man.
Na dia way dengan dagan.
Napa siya gikuan? Ko
Anhaon ko na moabot akong best friend nga diri managat ang Kapitan Sprabil.
kato ang nagamit to.
Barter ko diha og krudo og kuan. Napa sila sa Kuyo ay, sa Kuyo sa naglaod.
Mga kuan, mga kuan.
Kapitan sa Pangulong ba sa nasa sonar operator.
Ah. Inadlaw ka diya, inadlaw. Inadlaw ka. Bulanan.
Ah, puro 15 minutes katapusan ni sa
Ah, Torsilyo.
Nindot na imong kuan.
Do size.
Doon na ka anak sa'yo.
Pila ka?
Do size.
Malin testingan kay may siguro way bukluan.
Kay suwate man torsilyo.
Boy-boy ka sa una no? O kitang to inyo ha?
Buhay-buhay.
Boy-boy.
Kini buhay-buhay maay po ni pirmi lang may kuha no.
Tugay may dira sa una oh ka tuig-tuig nagid mi diha.
Kay mahal man.
Sa bay patultol?
So, ganyan na panghugas ito yung grabe ng kuha sa galunggong pirmi.
Katong sa una si Tata namakal pa didto sila.
Lain na kay aiso no to dito. Ambak ta na kay galunggong mapislat.
Karon sa may namakal didto nay.
Pero wala problema.
Karon?
Ha?
Na ba na?
Nay.
Kini mo ning unsay nga oh, butan
Kuan ah?
Over.
na suno ha.
Alibangbangan.
Over.
Over ni.
Oh.
Tagpila pong over?
Ha?
Tagpilang
Ang
Nanay ko na pag na ko na yung class B para halimbawa pag puti na dire.
Mahal sa Coron, mahal ko diha.
Tapos ang hasang puti na class B na to.
class B na na siya.
Wala na to presyo.
Dinis mo namakal no?
Pero kini class A pa ni.
Oo.
Turista na siya. Daghan ang kwartahan sa kuan ng foreigner.
Over suno, ibutan na suno over. 2 4, out 3 4.
3 4.
Grabe no, hapit mo 4 kilos no.
<laughs>
Bigat ni suno.
Pila?
3 4.
3 4. Ay lang yes water na eh.
Adi na is water.
Oo.
Di
Ayaw na mas masira
Magputi na.
Puti na, diri na oh.
na iyang kulay.
Maglain ang kulay. Masila man ang suno.
Titing, iyabo lang niya na dira.
Mura pa nang gihabol sa pano, kanang iyang kulay.
Iyang kulay.
yang kulay yung habol.
Na dili mapaglas ang kulay ana.
Bali po no.
Daghan pa turista diha sa El Nido?
Kini mo ning good size ingay kadagko.
Karong September.
Kung pili sa timbang.
Di lisod
Daw.
Timbang na.
kay pag-agi dia.
Tag-usa-usa man ang timbang nila.
Kaguot ora bro dia.
1 1.
Ah, is is.
Is
Is is.
Is na.
unsa man ning gitawag is?
Is is.
Kuan na kanang naay
So di na
Sunod na sa kuan.
sunod sa good size.
Sunod sa good size ba?
di na siya good size.
Oh. Oh. Lahi pa nagpresyo. Ano man na per piraso? Is is.
1 1 ibutan dia is. Mahal no. Mo din ning is sobrang kuan. Wa gid kaabot sa kilo ang good size diay.
Oh.
Mag-out sa kilo.
Ay, 8 gramos no? Good size no? Kutob 8. 9 to 1 3. Mutong is is.
Oh. Kabuang mita ng good size.
Oh, kini.
Pila?
Mutumpak sa kilo, totalon lang gyapon ng gramo.
8.
<laughs>
Pagkabuo.
0.8, 0.8.
Ha? Oh, good size.
Mo ning good size.
Good size.
Okay. Good size. Butan na 0.8 good size.
Dili yung saktong good size.
Hindi ay.
Ha?
<laughs> Totalon man na nila.
Dapat pag iyang good size magtumpak sa
Eh,
Kung buhi mabuhi.
Ah, sa buhi.
oo.
Oo.
oh.
Muna ta itong bayad, totalon pa man.
Pila ka? 28?
0.8. Tapos kini isa pa.
Kana gamay.
Pila, 5-5.
Sobra po gamay sa 5.
Ah, di good size gyapon.
5 lang.
Ano mo?
5 lang nga.
Good size.
0.5 good size gyapon no?
Oh.
0.5.
Good size gyapon.
Grabe kabuang ang suno.
<laughs> Per piraso nga yung timbangan na.
Gagmay ra dayong good size.
Pila na tayo isa tay?
Pag over, bisa.
0.5.
Mga idol. Hatid na namin dito yung ano. Ito na lang namin hatid yung suno.
Yan. Ang buya. <laughs>
Uber.
Over mga idol yung isa. Yung isa, tingnan pa kung ano, ilang kilo yan. Ang hila pa man.
SS siguro.
Ito yung presyo niya mga idol. Yan. Yung presyo dito, 450 lang. 650 yung ano, SS, good size 650. Yan yung press na brown. Fresh lang yung madala at saka yung pugita, tauban.
SS.
SS?
Sige.
SS talaga. Uno-uno.
Pera mo lang ito. Hindi mo na.
Oh. Grabe kainit oy. Kurena ka ng isda.
Kaila.
Ilang ani? Danan yung bubulong yan?
Ha?
Ano yung bubulong?
Ilang ba yan kung nangaran ng kuan
Dabaya man para baya hindi damuro pag galing mga ang iba. Ano man yung gubulutong dili sa mga igad.
Dadi. Tayo na mo. Pagkay
Daman-dama sa kwari makita kuradan. Pati digi sa kuan. Dini sa ibang kuan. Sa dinit ang mga kuan. Isda mga bulang. Ubutan na kuan.
medyo ruga ang kuan.
Ayan mga idol, ito na yung benta namin. Bale yung ano, yung isda, patay-patay mga idol, ano, 3.5. Tapos yung price namin nasa 3.5 din. Total 7,132. Ito yung buhay namin mga idol, yung dalawa. Ano? Yung over 1.2. Bale yung SS kasi yung isa 800, bale 2,000 lang. Nasa ibenta namin mga idol nasa 9,000. Yan, ito na yung benta namin. Yan. Bale baka magbalik kami laot ulit. Awa ng Diyos. Yan. Yan mga idol, maraming maraming salamat mga idol sa panonood. Sana hindi kayo magsawang manood sa aking mga video. Sana mga idol, huwag niyong skip yung mga ads na Na pumapasok sa aking mga video, sana huwag niyo pong i-skip para mas lalo pa tayong ano, lalo pang dumami ang ating mga magagawang mga video. Yan mga idol, maraming maraming salamat ulit. Ingat kayo palagi mga idol. God bless po.